For the meantime, ngayon, bibigyan ko kayo ng cash. Mga magkano po, Nay, tingin nyo? Hula lang kayo, Nay. Sige, mag, mag, ano ka, magbanggit ka ng numero. Tay, pa-birthday ko.
Magkano daw ang hinihiling mo?
Magkano yung wish mo?
<laughs>
Magkano, Tay?
Nahiya.
Magandang hapon po sa inyong dalawa. Tay, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Salamat po sa pagpunta at sa tiwala. Unang-una, gusto niyo pong makauwi sa probinsya ninyo. Saan po yung probinsya ulit?
Sa Catanduanes po.
Catanduanes. Sige po, ipapasakay kayo sa aeroplano kasama si iyong anak.
Kuya ko na lang po.
Kuya na lang. Sige, dalawa sila.
Opo. Opo.
Ano pa pong kailangan, Tay? Ah, makita yung kapatid. Anong pangalan po ng kapatid nyo?
Hill.
Hill.
Hil Tarosa.
Mm.
Opo.
Okay. Mga ilang taon na po itong si Hil Tarosa ngayon?
Mga eighty-five na.
Okay. Kailan po kayo huling nagkaroon ng komunikasyon?
Nung mamatay yung nanay ko.
Gaano katagal na po ito?
Matagal na. two thousand one yata yun.
Hindi niyo po alam kung saan siya ngayon.
Sino? Yung doon sa ano, sa amin, sa Catanduanes.
Si Hil Tarosa. Ah, nandun sa Catanduanes.
Opo.
So pag uwi niyo, alam niyo kung saan siya sa Catanduanes.
Opo.
Adi, pupuntahan natin.
Opo.
Sige po, eh gusto niyo po samahan namin kayo.
Opo.
Ah, yun lang pala eh. Para magkaroon kayo ng reunion.
Opo.
O, a reunion, okay, sige.
Reunion nga po ang ano namin.
Ikaw, tapos kapatid mo, siyempre mga anak mo, plus yung kapatid mo na si Sir Hill, mga anak din niya, mga apo, apo, magkaroon ng grand reunion.
Opo. Opo. Opo.
Opo.
Oh, pi- piyesta kasi yun eh.
Approve. A piyesta, ah, mas lalo maganda.
Mm. A kwatro a singko.
Ah, pero kailan niyo pong gusto umuwi?
Eh, kung dapat itong bagong mag ano eh. Itong bagong mag...
Mahal na araw.
Ano eh.
Next week pa lamang, pwede na. Ay,
Oh, pwede na yun. Susunod.
Pwede rin po.
next week, okay na po sa inyo.
Opo.
Mm.
Aeroplano po, ibubuk ko sa inyo.
Opo.
O ngayon, saan po kayo nakatira?
Sa San Mateo po.
Sa San Mateo kami.
Ah. O sige, doon sa bahay niyo po. Pag malapit na po yung flight, sabihin naman namin sa inyo para susunduin po kayo and then sa airport, sasamahan kayo hanggang Catanduanes para doon sa Grand Reunion.
Opo. Opo.
Ano pa po kailangan?
Yung pang ano niya,
Yung
Maintenance.
maintenance, yung pang nebulize, tsaka yung inhaler po
maintenance.
Ah, nebulizer.
niya.
Sige. Nebulizer. Ano pa po?
Tapos nung nag-inhaler po siya eh.
Ah, inhaler. Saka nebulizer.
Opo.
Sige po, approve na po agad. Magkano ba yung nebulizer?
Ah, wala pa pong five thousand yun, sir.
Sabihin natin five thousand.
Opo, opo.
Ano pa po yung inhaler?
Tsaka yung mga iniinom niya pong mga gamot, yung mga garlic oil, yung mami sa yung mga langis na pinang-aano ko sa kanya, pinanggaganto ko.
Ah, ah okay, okay. Sige. Eh, akong bahala. Ngayon na mismo, bibigyan.
Sa Santong Plaza ako kumukuha na eh.
Sa Santon Tas po siya kumukuha.
Ah, saan doon, sir?
Okay, bigay tayo niya. So, ano pa po?
Yung ano saan maayos yung bahay namin ito sa ano eh.
Ayos yung bahay.
Diyan sa ano, yung tinitira namin, lagi kami tinutubig eh.
Eh, akala ko uwi ka na sa probinsya.
Binabaha. Hmm.
Hindi yun dito kami sa San Mateo. Uwi pa naman ako dito eh.
Ah, babalik ka pa rin dito.
Opo.
Ayun pala, kaya nga dapat kailangan ng reporter para tingnan natin kung paano natin
Opo.
Mm.
maayos yung bahay ni, ni Tatay, ano, Ismael.
Mm.
Ismael.
Sige po, approve. Sige, papayos natin yung bahay nyo. Kung ano yung problema doon, ayusin natin.
Opo.
Kailangan ng bubong, dingding, haligi, ako nang
Hmm. Opo.
Mm.
bahala. Lagyan pa natin ng mga kagamitan.
Hmm.
Mm.
O, di ba? Kama, electric fan,
T V, 'yan.
Mm.
T V, oh, walang problema. Rep, okay na sa inyo.
Opo.
Aircon, okay, freezer.
Okey. <chuckles>
Opo.
Hindi, para maging matiwasay yung kayo pong kasama ni tatay.
Hmm.
Opo.
Ah, oh, di maganda.
Isa na rin po akong solo parent, eh, iniwanan na rin po ako ng asawa ko, ako na lang.
Ay, bigyan na lang kita ng kabuhayan kasi nakatira sa tatay.
Mm, kasi nag-aano din po ako, eh, naggaganyan din ako, eh, oh.
Para yung kinikita mo, oh, kaya nga yung reporter, kayo nagmamasay kay tatay, very good.
Mm.
Napakabait yung anak, napakabuti niyo po, bilib ako sa inyo. So,
Kayo po yung ginanito ko, eh, yung nagustuhan niyo.
ay, oo,
Eh.
Bi
minalala lang ako, nag, nagmasay-masay sa tama sa
Mm, gin
Binis
likod.
Sabi niyo pa nga po, "Ang sarap, ah."
bumisita po kayo sa Action Center.
Mm, naggaganyan lang po ako.
Oo. Oo nga, oo nga.
Yun ang pinagkakakitaan ko lang.
Nanghihilot si ma'am.
Ah, manghilot po kayo.
Nagma-massage po, naghihilot din ng mga may pilay.
Yan po yung hanap buhay nyo. Eh, bigyan ko lang kayo ng hanap buhay na kabuhayan na para pang-support nyo sa, sa inyong dalawang mag-ama.
Mm, minsan po wala. Hmm, tapos tatlo po yung anak kong nag-aaral.
Oh, sige nga po, sige.
D S W.
Grade twelve, grade eight, tsaka grade five.
Grade twelve, grade eight, grade five.
Opo, puro babae po.
Sige po, mainam po. Dapat tuloy-tuloy pag-aaral po nila.
Hmm.
Yun ang punta natin kay ano yung bahay doon na ayusin.
Oh, yun nga, yung bahay na aayusin nga, aanuhin din yun.
Yung sa may sabungan.
Opo.
Sa may subungan. Sasamahan kayo ng reporter namin uh, para tingnan yung bahay ninyo
Opo.
Yes, sir.
kung ano yung mga dapat ayusin doon, ano mga dapat ilagay doon
Opo.
Opo.
uh, para maging maayos, komportable yung bahay nyo, and then pamasahe, tapos grand reunion.
Hmm.
Tiyempo, birthday ko pa kayo pumunta. O di, di ba?
Siyempre. Mm.
Ayusin natin niya. Okay. For the meantime, ngayon, bibigyan ko kayo ng cash mamaya
Opo.
Po. Maraming salamat po.
para meron kayong panggastos-gastos bago sa flight.
Mm.
Next week natin sila i-flight.
Sige sir, opo.
Ma'am Telma, magandang hapon. Pamangkin.
Magandang hapon po naman.
Nasaan na po si Tatay Hill?
Nakikipagtrabaho pa.
Pero nandyan po sa Catanduanes.
Nagli Opo, an- malapit dito. Malapit lang dito. Anak po ako ni Hel. Lagi po ako napunta dyan sa kanya. Kay Tito Mahin.
Okay, okay. Sige po, darating po kami dyan para magkaroon po ng reunion. Kayo, lahat, mga magkamag-anak.
Oo.
Ito po ay pa-birthday ko kay tatay. O birthday ko parang regalo ko. Kasi pag nagbe-birthday ako, nangregalo talaga ako. Marami akong mga ginagawang kawang-gawa pag birthday ko.
Salamat po. Happy birthday.
Sige, wala ka naman po. Sige, darating po kami dyan. Okay, so tay, ayan na. Matutupad na. Nakausap natin pa. Mag- naiyak si tatay.
Iyak si tatay.
Ba't kayo naiyak, tay?
Oh.
Pamangkin niya yun, sir.
Pamangkin, gusto mong kausapin? Pamangkin, Ma'am Telma. Kausapin mo yung ano, tiyuhin mo.
Tiyo.
Po.
Si Telma po to, Tiyo. Kumusta po? Ano yan? Ano man ako dito?
Puntahan mo raw siya roon.
Si, si Telma to, Tiyo.
Opo.
Yung lang yung napunta sa'yo pag na pa-Maynila ako.
Opo.
Kumusta, Tiyo?
Oo. Darating kami dyan.
Oo, sige.
Nagtatrabaho pa ba si Kuya?
Oo, nagtatrabaho pa.
Ma'am Telma, kilala mo si Ma'am Rosalinda.
Si Ros.
Oo, kilala ko yan.
Oh.
Tatawag yan ng bura.
Ano? Tatawag ng?
Oo.
Ano yung...
Yung ano,
Ayaw yun.
ay, ay,
Bansag ba yun? Bansag.
Ay, kumusta?
pinabansag po.
Bakit, bakit yun ang bansag sa inyo?
Eto, hindi ko po alam.
Kumusta, pinsan?
Ba
Eto, okay naman. Tinatanong ni Senator, bakit daw yun ang pinatawag mong pangalan sa akin? Nagulat.
Kasi, <laughs> kasi yun ang alam kong tawag sa'yo eh.
Kaya nga, ang sabi nila, ang b*** yan eh.
Hoy!
<laughs> Tawag naman yun, hindi, kasi nung buhay si
Hindi, wala, wala naman mali siya doon. Wala mali siya yung bang
Mm-mm.
Tia, tinatawag
tawagan niya eh.
bansag naman yan eh.
sa'yo.
Bansag po yun pag sa Bicol.
Ah, bansag lang.
Uh,
Eh, pero pangit ang palitan niyo na po. Ma'am Telma, palitan niyo na yung tawag sa kanya.
Ah,
Wag, wag na yon, pangit yon, bad yon.
ah, sige po, sige.
Uh, good afternoon.
Chairman Gabriel Villanueva,
Good afternoon po, sir. Happy birthday.
thank you po. Kilala niyo po itong uh, Tarosa family?
Opo, sir. Opo.
Okay, sige. Dadaan po kami sa inyo, sir. Gagawa kami ng coordination kasi nga po, gusto ko magkaroon ng grand reunion at tulungan itong pamilya nila. So, uh, kayo po ang kukunan namin ng guide, guidance kung ano po yung mga dapat po di maitulong pa.
Opo.
Ano po, Chairman, sir?
Opo, opo, sir. Opo. Maganda naman yan, sir, para magkita-kita sila. Ah, siguro matagal lang hindi nag, uh, ka, nagka-meet yan mga magkapatid na yan. Eh.
Okay, okay.
Maraming salamat, sir.
Thank you, sir, ha, Chairman. Ka- ka- Kala ko kanina Boracay.
Opo, sir.
Sabi ko, oh, kaganda. Eh, ako, bigyan mo ko alias ng Boracay. Ah, big time. Sabi, andyan na si Boracay. Oh, hello. Pero yung isa, pangit naman yun. Okay, okay. Okay na tayo, ha?
Thank you po.
okay, maraming salamat po. Happy
Ah,
Uh, happy birthday po, Senator.
birthday.
ah, Ma'am Telma,
Opo.
sabihin mo ako may request from now on, palitan mo na yung alias nyo, tawag kay Ma'am Rosalinda, palitan nyo na.
Ah.
Ah, iba na lang. Okay?
Opo.
Oh, pwedeng sabi tawagin Boracay. O, at least, eh, Boracay, kaganda-ganda eh. Oh, yun na lang. Safe pa.
Ah.
Okay. Pero matanong ko, ba't ka pumayag?
Hindi ko po alam eh.
Noon pa yun ang tawag sa iyo.
Mm-mm.
Matagal na yun.
Ang tagal na. Pag may tumatawag po sa akin ganyan, hindi na lang po ako lumilingon. Pag hindi naman po ako lumingon, pagagalitan nila ako.
Ay, loko mga yun.
Masakit yun, bad yun. Kahit na biro, bad.
Hmm.
Bad, hindi dapat. O yan na, Ma'am Telma. Mula ngayon, iba na ang bansag sa'yo. At tawag na sa'yo dapat, ano, Ate Ganda. O, ayan.
Ayan.
Okay pa yun, di ba?
Ah, palitan na ninyo.
O, Miss Boracay. Ayun.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Ma'am, magkano po, Nay, tingin nyo?
Kayo po, bahala na po kayo.
Pwede kong pa, pa birthday sa inyo pabalik. Hula lang kayo, Nay. Sige, mag, mag, ano ka, magbanggit ka ng numero. Tay, mga magkano?
Opo.
Magkano daw po sa inyo?
Sa, sa birthday?
Hindi, ako birthday ko.
Yung magkano
Ay, yung
Pa-birthday ko.
daw ang hinihiling mo?
Magkano yung wish mo?
wish ko, ano, <laughs>
Magkano, Tay?
eh.
Pwede pa yung nebulizer, ha? Ako nang bahala.
Hmm.
Yung pampakit money, pakit money lang para meron kang pang araw-araw. Ano?
Iya ako kung magkano eh.
Magkano nga, Tay? Sige lang, sampu lang.
Kahit mga ano na.
Magkano po?
Para may pang ano, mga isang daan, pwede ba yun?
Sige. one hundred pesos.
Hmm.
one hundred thousand.
Oo.
Pag-usapan natin yan. one hundred thousand.
Opo. <laughs>
<laughs> Hindi. Oh, wish, wish na naman yon.
Oo.
Opo.
Wish niya. Wala mo sa magmangarap. Lahat naman tayo nangangarap. one hundred thousand.
Opo.
Okay. So, one hundred thousand. Meron kayong fortune pay.
<laughs>
Ba't ko kayo naiyak, ma'am?
Wala, na ano lang kayo
Salin. Tay, kung meron ka one hundred thousand, anong gagawin mo sa one hundred thousand?
Po. Tutulungan ko rin ano ko po yung
Sino pong tutulungan nyo?
yung ano, ano ko dyan, yung hmm.
Nakahawak na ho ba kayo ng one hundred thousand? Alam niyo po kung gaano kalaki one hundred thousand.
Opo, dahil doon sa amo ko no, pinagkatiwalaan naman ako ng amo ko
Ah, kailan pa ho kayo nawala ng... Kailan pa si tatay nabulag?
na ano, two thousand ten.
Magkano po yung pinakamalaking perang nahawakan nyo?
Ah, siguro mga twenty lang, gano'n.
twenty. O, kasi malaki naman ang truck driver. May mga benefits. Yung pinakamalaki yung nahawakan.
Hmm po.
Eh kung yung wish mo ng one hundred thousand, sino nga hawak ngayon? Yan. Hindi naman kayo nakita. Si ate.
Oh, pwede.
O, ate, ano ga...
Siya naman taga-ano ko ng pera eh.
So ate, malaki ba yung one hundred thousand na? Tama, sinagad na niya. Ano mo?
Kung puwede lang po, dagdagan lang din po pang ano ko, pampustiso.
Dagdagan pa!
<laughs>
<laughs>
Kuha ka ng asin.
Ano ba yan?
<laughs> Nagpapatuwa lang po, pinapapa <chuckles> pinapasaya ko lang po kayo.
Pahingin, pahingin ng asin dyan. Okay. Hindi, hindi, sige. Anyway. Dagdagan pa. Magkano po idadagdag kung kayo? Sige, kayo naman po, one hundred thousand si tatay. Kaya po, magkano? Kung dadagdag.
Kahit nasa ano lang po, nasa fifty, pampaano lang ng pustiso.
fifty. Yung pustiso po, ako na pong gagawa noon.
Pampapustiso po.
Hindi mo na kailangan ng cash doon kasi dilibre ko. Totoo to.
Oo, opo, hmm.
Marami na akong pinapustiso. So, kung wala ng pustiso, magkano po?
Gano'n na rin po kagaya sa tatay ko.
Ah, one hundred din.
Mm.
Mm-hmm. one hundred plus one hundred, magkano? Equals to, to tigo one hundred kayo.
two hundred thousand.
Okay. Um, sige po. Uh, pag-uusapan po namin muna ni Sherry saka ni Odette. Naka-ready na sana eh. Kaya lang, may dagdag. Pero sige po, meron ka akong ibibigay sa inyo. Uh, mm. Hindi nga po siguro two hundred thousand.
Oh, okey lang.
Pasensya na po kasi marami din pong humingi sa akin araw-araw.
Okey lang, hmm, mm.
Ako po'y, itong two hundred every day, maliit po to sa akin na pinamimigay ko sa baba.
Oo. Opo, oo.
Pero siyempre gusto ko i-share din sa iba.
Opo.
Okay. So, asan yung asin? Payag na sana ako eh. Anay. <laughs> Nay, ito na sana eh, oh. Naka-ready ng hundred sana eh. Kaya lang, kuha mo, hagisan mo ako ng asin.
Okey lang eh. 'Di okey lang po. Hindi na po.
Akin na asin. Akin na asin. Kailangan natin asin.
Hindi na.
Sige, bibigay ko na, sige. one hundred thousand to ah. Oh. Sige, akin na asin. Hagisan mo ako.
Kailangan marami-rami to. Marami-rami to, sir, ah.
<laughs> Oh, tama. Ah, hawakan ko na lang. Okay, okay, okay. Pero ito, bibigay ko tulong dahil inalaga mo si tatay, tapos birthday ko.
Hmm.
Hawakan mo to, Sherry. Bigyan mo pa rin kay tatay. Kasi birthday ko po ngayon.
Opo.
Tatay, ito tatay. Ah, ito na po.
O, tay. Ayan. Happy birthday to me.
Salamat po. Happy birthday.
Happy birthday.
Yan.
<chuckles>
O, tay. Swerte si tatay, ano? Na-timing niya, birthday ko.
Timing sa birthday mo, sir.
Pag hindi ko birthday, hindi. Okay. Sige po. Ganito lang po, ha. Ay, yung bahay inspectionin po namin. At kung nakita ko po talagang kailangan ayusin, ayusin po natin yan. Ang dami ko na pong beses ginawa ito. Tapos, uh, yung pong pangipin, and then yung sa mga bata, isama nyo na po dyan.
Okay din.
Op
Kasi ako na pong bibili ng nebulizer, ano po. Tapos yung inhaler, tapos sabi niya yung oil-oil, ako na pong bibili noon. Yan po, panggastos niyo na po yan.
Opo.
Sana po medyo tipid-tipirin nyo para humaba-haba yan.
Siyempre, opo.
And then, pag nakita ko talagang kailangan ng Grand Reunion, piyesta, tutulong po ako. Okay?
Opo.